Day 8, ang pangwalong araw sa taong ito. Paalam, subscribe!
At yun, sa wakas, umabot tayo sa day 8. Medyo matagal na rin tayo na nagpa-vlog at pangwalong araw ngayon sa taong 2024. At sa inyong napapansin, ako ngayon ay nag-i-edit. Yan yung ginagawa ko ngayong Monday, ay nag-i-edit lang ako ng mga picture. Dahil nag-picture-picture lang. <laughs> Pinicturean ko lang yung pamangkin ko nung nag-birthday nung Sabado, at yan yung ini-edit ko ngayong araw sa araw ng Lunes, January 8. At yan o, medyo busy tayo ngayon sa editing at hindi rin siya madaling gawin sa pag-i-edit, ay hindi rin masyadong madaling gawin kasi kailangan mong ayusin yung mga color at ano pa. Kung nga yan masyadong na nakukuha talaga yung coloring sa mga editing, talagang medyo mahirap talaga ang editing. Mga photographer, ay shoutout sa mga photographer na magagaling. Yun, yan lang talagang ginagawa ko ngayong araw. At yun, at kung gusto mong matuto ng photography, maraming mga tutorial dyan sa YouTube at marami tayong makukuhang mga tutorial dyan about sa color grading, paano mag-edit, yung color grading ay marami tayong makukuha. At kung gusto mong magpasimula sa photography, ay pwede talaga sa mag-online, marami kang yung mga angle, about sa angle ng camera, ay marami ka tayong makukuha dyan sa online kung gusto lang nating matuto, di ba? Pero yun lang talaga yung pinakamahirap sa photography, dahilan yung camera ay napakamahal, ang yung mga accessories ay napakamahal, kaya yun lang talaga yung pwede ka talagang sumuko dyan sa mahal ng mga accessories, sa mahal ng camera, sa mahal ng lens. Talagang napaka hirap bilhin ng mga lens na yan eh. <laughs> Hirapan akong bilhin, may gusto akong lens at kahit nga may gusto akong camera na bilhin, Sony 7 series. <laughs> Pero hindi ko talaga mabili dahil sa sobrang mahal talaga nila. Pero ganun pa man, ay sana pag magkaroon tayo ng budget ay makabili rin ako ng camera na maganda. Sony lang, gusto ko talaga yung Sony. <laughs>